Okay mga tol, kumusta mga tol? Babalik na naman tayo. For today's video, pupunta tayo sa gym. <clears throat> Maggi-gym tayo ngayon. <clears throat> Oras natin is alanganin na nga ako mag-gym eh. Dapat kaninang ano pa ako, mga siguro mga alas 3 umalis. Pero yun na nga, dahil napaka-busy nating tao, eh, mga gantong oras na tayo makakapag-gym. Pero all goods pa rin, okay pa rin yan. <clears throat> So guys, tinetest natin yung GoPro natin ngayon. Ito yung naka ano tayo ngayon eh, naka super view. Oo. <clears throat> Not sure kung ano yung camera nito. Maganda yung kuha ng ano, ng camera nito. Oo. <clears throat> Oo. So yun. Mag-gym tayo ngayon kasi alam niyo naman na since 2019 na nagsimula ako mag-gym. Since 2019 pumasok ako sa mundo ng fitness. Oo. <clears throat> And talagang totoo yung sinabi nila na once na naumpisahan mo yung gym, eh talagang nakaka-addict yung gym. Oo. <clears throat> Nakaka-addict talaga mag-gym. <clears throat> So, kaya syempre kailangan din naman sa katawan natin yan, healthy. Para na rin sa kalusugan natin. Hindi naman tayo pang kompetisyon, pero ano lang, baga yung pang forma-forma lang, yung saktong may bumabakat-bakat lang na <laughs> kung may bumabakat-bakat lang na muscle, pwede na yun. Oo. At least pinagpawisan tayo, nalabas yung mga toxin ng mga kinain natin sa ating katawan. And yun, all goods na yun. So yun guys, nasa EDSA pala tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa may tapat ng Trinoma. Oo, tapat ng Trinoma. Going to Muñoz tayo. So parang iba yung pakiramdam ko ngayon ah. <clears throat> Parang traffic to. <laughs> Traffic nga. <laughs> Kala ko nung una doon sa dulo, maluwag. Pagdating ko dito, oh, GG na talaga. <clears throat> Traffic na traffic. Eh wala eh. Ganun talaga yung EDSA eh. Hanggat wala pang <clears throat> Umpisahan na ayos na daan, eh yung EDSA talagang mananatiling ganito yung EDSA. Oo. Pero nung nakarang araw nabitin ako sa legs eh. Sundutan ko kaya ng legs din. <laughs> Oh. Wala. <clears throat> Kapag ka nasa mundo kayo ng fitness, maiintindihan niyo yung mga tao na, yung mga naggi-gym, nag-exercise, maiintindihan mo sila kung bakit ginagawa nila yan, kung bakit consistent sila sa mga ganyan. No? Pero kapag ka ikaw wala kang alam sa mundo ng fitness, wala. Hindi mo maiintindihan, kumbaga mapapasabi ka na lang na ano ba yan, ma'am, pinapahirapan niyo ng sarili niyo, so, mga ganon. Kaya hindi nila alam mo. Napakalaking bagay, napakalaking tulong sa katawan natin ng fitness. Oo, ang exercise. Andito na tayo sa may EDSA, sa may tapat ng SM North EDSA. Sabi, kita nyo naman yung daloy ng traffic dito. Sa kabila, all goods pa, medyo maluwag pa. Pero dito, pauwi, papuntang Muñoz, wala, GG. Oo. Yung sa bagay, mas advantage tayo, nakamotor tayo, so pwede tayong lumusot-lusot. Pero be careful, dahan-dahan lang kasi alam niyo na pag nakasagi tayo, di ba? Oo. So, sabi, kita niyo yung sitwasyon guys na sobrang traffic. Kasi yung iba guys, kaya sila nag-gym, eh, kumbaga, eto din yung parang pahinga nila eh. Kumbaga tulad ko, oo. Minsan ito talaga yung maiisip ko na pahinga, yung pag-gym. Oo. Kahit sabihin natin na hindi siya pahinga, eh pagdating sa gym, di ka naman magpapahinga, magbubuhat ka naman eh, di ba? <laughs> Pero hindi nyo naiintindihan yung, pero ang ibig sabihin na yung pahinga, kumbaga napakasarap pahinga, kumbaga doon mo malilibang yung mga, kunwari may problema ka or something, may, o kahit anong mga iniisip mo, doon mo maano eh. <clears throat> Doon mo Oh.
Biro lang guys, hindi po tayo yung nasita ng MMDA. Kung mapapansin niyo yung white van na nasa harap ko, medyo nalilito siya kung saan siya pipwesto eh. Ang hindi niya alam, nakapwesto siya sa U-turn slot. Eh hindi naman siya mag-U-turn pakaliwa. Di ko alam kung saan siya pupunta, eh, Monumento ba or Balintawak. Ang nangyari ngayon, natrap siya sa barrier na nakaharang for U-turn only. Eh ngayon, bigla siyang liliko pa kanan. Eh talagang sisitahin ka ng nakabantay or MMDA. Kasi bawal talaga yun. Baka siguro hindi niya napansin yung signboard ng U-turn, malayo pa lang. Oo nga pala mga tol, disclaimer lang, hindi po ako expert sa mga gantong usapin. <laughs> Pero alam ko talagang bawal yun. Lesson learned din pala to sa mga driver na baguhan pa lang sa isang lugar, na kailangan yung tumingin at magbasa-basa sa mga signboard na nakasulat kung saan kayo papunta. Pero anyway mga tol, feeling ko mapag-uusapan naman siguro nila yon kasi parang bago pa lang sa daan yung driver at nalilito pa siya. Ito mga tol, advice lang, pag nahuli or nasita kayo ng mga batas trapiko, huminto kayo, huwag nyo silang takbuhan. Kung alam nyo naman na kasalanan nyo or kahit hindi nyo kasalanan, huminto pa rin kayo. Kumbaga, respeto na lang din sa kanila. At maging mapagkumbaba pagkausap or kaharap na natin sila. Malay mo, maawa pa sila, mapagbibigyan tayo. O di kaya babaan na lang yung violation natin. Kung kasalanan nyo at talagang may nilabag kayong batas trapiko. Eto mga tol, ugaliin natin laging maging kalmado sa kahit anumang sitwasyon. Maging mahinahon tayo, kumbaga yung pinupunto ko, maging professional tayong kausap. Kasi walang masosolve na problema kung laging galit yung ipapairal natin. So yun lang mga tol, ride safe tayo palagi and God bless po sa ating lahat.
So, andito na tayo guys sa ano. Nag-U-turn na tayo. So, let's go to gym na. Mag-gym na tayo. Alam mo yung tipong kapag nasanay ka na mag-gym, o nakaugalian mo ng mag-gym, tumigil ka man ng buwan or kahit taon man yan, babalikan mo eh. O alam mo yun, babalikan mo, parang hahanapin talaga ng katawan mo na yung ganong parusa sa sarili mo. Oo. Kaya tinatawag natin na nakaka-addict mag-gym. Oo. <laughs> <clears throat> Yun. So, dito, ano lang tayo dito? Dito na tayo, hanap lang tayo ng mapag-parkingan. So, nagpa-parking tayo dito sa may ano eh. Sa may 7-Eleven, dito tayo nagpa-parking. <laughs> Sana may pwesto pa. Meron pa, meron pa. Meron pa naman. All goods pa naman, all goods. Sana say.
2,000 years later.
Ayan. Ayan na, nakatapos na natin mag-gym. Grabe, ang sarap guys. Sarap sa pakiramdam na yung nilalabas mo yung pawis mo sa katawan. Sarap sa pakiramdam. <laughs> Grabe. Ba't kaya ganun, no? Sa tuwing nilalabasan tayo ng pawis, eh, ayun. So, uwi na! <laughs> Tapos na mag-gym. Uwi na, uwi na. <clears throat> So, ito yung sitwasyon ngayon dito sa may EDSA, dito sa may Muñoz. So, grabe traffic. Pag pauwi naman, balik dito na naman yung may traffic. <clears throat> Oo. Kasi nung papunta ako doon sa gym, traffic naman ako kanina. Ngayon, pauwi, <laughs> dito naman yung traffic. Ay, yung nga pala, ganun din pala sa kabila. Oo, traffic din pala sa kabila. Ganun lang pala. Sa bagay, mga gantong oras talagang uwian eh. Uwian yung mga gantong oras. Oo.
Okay. Okay, let's go. Ito yung kuha ng GoPro natin guys paggabi. First time ko i-try ito ngayon. Ang gantong kuha ng GoPro paggabi. Grabe, natuyo agad yung pawis ko. Ganito pala kabilis matuyo ng pawis kapag ano, sabagay, mahangin kasi, lalo na kapag medyo malakas yung ano ko, takbo. Oo. Bilis ko matuyuan ng pawis. Ang sarap pa magbabad sa gym guys, pero wala eh. <laughs> Kailangan na natin na lumalagpas na tayo sa ating limit. Kasi pag ako talaga nag-gym, mga pinakamahaba, mga 2 hours, 2.5, ganon. Pinakamahaba na yung ano, pinakamahaba na yung 2 oras at kalahati. Minsan kapag tinatamad naman, 1 oras at kalahati, gano'n lang. <laughs> Nakadepende pa rin sa kondisyon ng katawan mo. Uy! Yan, nandito na tayo sa may Quezon Hub. At kakaliwa na tayo dito. Di ako sure kung okay yung kuha ng GoPro ko paggabi ah. Kasi first time kong i-try ito na babiyahe ako ng gabi. First time ko siyang itatry. Mamaya makikita naman natin kung goods ba yung kuha niya. Okay dito banda, di na masyadong traffic dito. Dito lang. <laughs> So, dito tayo sa kabila, mga motor. Yeah. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Let's go, let's go, let's go. Ayan na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Another hintay na naman to. Ayan na. Sa dulo. Dito tayo sa may... Uy. Grabe oh. Yan. Ganda ng motor. Anong motor kaya ito? Ganda ng motor guys oh. Kita niyo yung tunog. Narinig niyo yung tunog. <laughs> Ayos oh. Orang garalgal eh. Ganda ng tunog. Shit! <laughs> Kakaroon din tayo niyan balang araw. Oo. Mangarap ka, sabay kilusan mo lang. Oo. Ayun oh, dumadaan na naman sa harap ko dyan oh. Oo. Mangarap ka, sabay kilusan mo. Ganda. Angas. Woo! Angas boy. <laughs> So, dito na tayo. And Winner X. So, dito na tayo guys sa ating destinasyon. Sa ating destinasyon.